Mama, oh, pambata.
Uy, patingin, patingin ate sa'yo.
Na-appreciate ko kaso pang bata siya.
Oh, di ba?
Bag. Wala man na rin yun.
Huh?
Ulit, baka na rin yun.
Ano na-receive mo?
Bag.
Ano pa?
Personalized ballpen. Notebook.
Palit tayong ballpen.
Eh?
Wallet.
Pakita mo.
Ayaw mo? May nakaganon.
Gugutom ka na, no?
Tapos,
Supply.
Uy!
suklay?
Wallet ulit.
Ang dami. <laughs>
Tapos meron pa dito, highlight.
Chami. Ah, Chami ah. Chami.
Uy, si Chami!
Ah, ito kay Chami. Oh.
Ito para kay Chami.
Sa inyo, ano nakuha nyo? Binigay sa inyo.
Wallet, supply.
Ah, same kay ate.
Ito akin.
Not, wallet. So, kay Jadel, bigas, 5 kilos. Mga notebook.
Magkano kaya yung
Ay, yung mga ano, pansit at saka yung mga dilata nandun, nakatabi na. Sa akin, may wallet din.
Okay, Chim yan. Kay Chim Chim yan.
At saka ito, premyo ito.
May notebook din.
Chami.
Tapos, eto pa, hindi pa
Gugutom ka na, no?
You know, 100.
nabubuksan yung iba ko.
Green to your...
You know, 100 oh.
Eto, ano to?
Ano susulat ko dito?
Tingnan mo, ano to?
Pabango.
Victoria's Secret?
Devotion ka. Devotion ka.
Ano yun?
Oh, ganda.
Hindi tali.
May calendar ata sa likod.
Yes, ang dami ko na naman pabango. Galing kay Nanay Enya.
Baba mo yung mga gamit mo.
Nakababa naman.
100 pa ako.
Saan? Sino nagbigay?
Ah, ganun pala siya.
Raffle Kuya Teo.
Ay, sosyal.
Wow.
Hindi magsusunod ka magsuyo.
Ang ganda.
Oh, pang devotion na to, oh.
Kailangan bibigyan ng singkamas.
Ano siya parang ball, ganun. Balm.
Wow!
Hindi, isa yan.
Ay, alam ko yan.
Yun nga, iyo yan eh.
Nailaw. TV.
Dapat pailawin mo yan. Kasi may nakasulat dyan.
Tapos meron pa akong dalawang...
Wow!
Taray!
Taray!
Baka naman.
Ah, dalawa.
Dalawang pabango.
Paamoy, paamoy!
Pabango.
Wait lang, di ko pa nga. Tapos may hikaw.
Wow! Ang dami!
Wow!
<laughs> Galing kay Lorraine yan?
Oo.
Oh, galing ah.
Try ko na yung hikaw. Kasi ang...
Paamoy, ako muna pa.
Nakasulat yan dyan, ano?
Oh, I love you.
I am.
Pambabae.
Pati?
Hindi ko maamoy. Baka kasi masyadong sealed.
Hindi ko siya Oh, ano yan?
Paamoy, paamoy.
<laughs> Usi?
Ay, dikit.
Dinikit naman eh.
Usi!
Yung isang beses, sabi ko kay ate, paamoy, ginanon sa ilong ko.
Ayan, try mo yan.
Kagulo.
Try ko na yung...
Ate, mabango. Ikaw na ikaw to, oh.
Ito ba? Parang yun yung
Eh!
Ikaw na ikaw to, oh.
Ayaw mo na?
Uy, ano to? Lagayan ng...
Ala, ang cute. Parang salamin yan.
Hindi ka mabubusog doon, no?
Astig nito ah.
Ganda! Nag-video pala yun?
No.
Oo nga.
Hindi ka mabubusog doon, no? Sayang ka dumidikit ngayon, no?
Ano to?
Yun!
Ay, kompleto!
Uy!
<laughs> Ang cute. May nail cutter, gunting.
Ayan na, di ka na mawawalan.
Oh, di ba? Kompleto yung set.
Pinipindot lang.
From Nanay Vicky. Or Ate Vicky. Ayaw niya pala.
Oh, suklay.
Eto.
Oh, may suklay na tayong lahat.
Ay, magkakapareho tayo ah. Well, akin black. Eto galing kay Sister Christy.
Panghilot.
Gusto ko black.
Panghilot.
Eto yung sa raffle.
Tinan mo yung mata ni Ching.
Oh, yun, di ba?
Katarata?
Oh, ang dami.
Hindi, yung pag tumatanda na, no?
Ano pa? Ayun pa oh.
Hmm.
No?
Kanin.
Oo, yung may puti, parang puti.
Asan pa?
Mm-mm.
Katarata nga
Wala na.
Ayun oh, ano yan?
yun.
Karata ba yun?
Ay, ito galing kay Nanay
Oo, katarata yun.
Hindi, normal na yan sa aso.
Enya.
Oh.
Check! <laughs> Oh, may sabon na ako.
Ay, sabi niya.
Kompleto.
Cute.
At ito pa pala.
Akin to ah!
Dahil may sabon ako, meron akong
Akin to! Akin to eh!
<laughs> Tapos,
pang <laughs> bigay ni Star
Ay!
Tignan mo nga sa plastic.
Talin.
Ito pala. Ito pala.
Kompleto ka na.
Yan.
Akin yan.
O, tag-iisa tayo. Ikaw, meron ka ganito?
Hindi mo na magaganyan.
Bag kanya eh. Bag ba sa'yo?
kala ko notebook pansit pala yun.
Yan. Thank you po sa lahat na
Okay na.
Kala ko din eh.
nagbigay. Happy New Year!
Eto pa, balatan niya.
Ito din oh.
Ito. Ito, <laughs> regalo. Thanks for watching. Bye-bye!